So mga brad, no, medyo baha pa dito sa lugar na ito. Kaya may mga tulay dito. Talagang lumulubog.
Batang Munti, palaging nandito. Sa bawat tawag nyo, tutulong ng buo.
Good morning po.
Misyon kong mapanatili.
Okay, magandang umaga po, no? Uh, ngayon po ay Christmas kung saan ay magbibigay tayo ng regalo ngayon, no? Andito po punta natin ngayon si Seyos, pitong taong gulang, may cerebral palsy. So ngayon po ay pang fifty, no? Pang fifty na po na bibigyan natin ng wheelchair ngayon. So sa buong ta- sa buong taon ay nakaka sa pagbigay na po tayo ng fifty na wheelchair sa ating mga kababayan, no? Dito po tayo ngayon sa Barangay Bayanan, Muntinlupa City. Magbibigay po tayo ng wheelchair, kasama po natin si President Chari Kayanan. Ah, ito po ang uh, presidente ng uh, kabataan ng uh, buong Muntinlupa po dito. At ang ating B H W nakasama po natin. So puntahan po natin si Seyos, medyo tatawid nga lang ng tulay kasi medyo baha. Ah, tara, ah, samahan niyo kami mga brad. Pamasko natin kay Seyos ngayon. December twenty-four ngayon, bukas twenty-five, gamit niya na ang bagong wheelchair na bigay ng Wheels for a Cause. So Sir Douglas and si Ma'am Rodaline. So mga brad, tara puntahan natin, samahan niyo kami.
Para sa pamilya bayan.
Po ang kasama ni Seyos sa Good, good morning po. Merry Christmas po.
Sa bawat sulok ng daan, bantay ko'y walang sawa.
Kasama niyo ang ano.
Kahit saan ay pupunta, para sa inyo'y maasahan.
Kasama niyo.
Yeah, ako ang batang munti,
So, good morning po. So, di,
sa serbisyo laging handa.
ops.
Tutulong sa abot ng kaya, para sa pamilya bayan.
So, mga brad, no, medyo baha pa dito sa lugar na ito. Kaya may mga tulay dito.
Kahit ulan
Talagang lumulubog to pag uh, baha.
walang hahadlang sa akin.
So, sa kabila, makikita nyo, applyan na po yung kabila.
Bawat pagsubok lalampasan para sa inyo akin.
Ay. Magandang umaga po.
Morning po.
Kayo po, kayo po ang lola ni Seyos?
Opo.
Um, yan.
Para po Kalala.
Ay. At good morning po sa inyo. Good morning po.
Morning po. Ipasok niyo na po ang
Ay, good morning po.
Morning po.
Opo. Ah, magandang umaga po sa inyo, no? Ah, ako po si Batang Munti, kasama ko yung Wheels for a Cause, si Sir Douglas, ah, si Ma'am Rodaline, at si Ma'am Chari, ang aming uh, presidente po ng kabataan sa buong Muntinlupa.
Opo.
Saka si Ma'am ang B S W. So nabanggit niya nga po na si Seyos ay may cerebral palsy. So ilang taon na po siya ngayon?
Eight.
Eight, oo. So, itong lugar nyo, lubog.
Opo, lubog.
Hindi ba inaabot ng baha ito?
Sa awa po ng Diyos na hindi po nakarating dyan sa ano, sa Hague.
Oh, oh, pero ano, no, ah, muntik nang uh, umaabot, ah, kasi aplaya, aplaya na po itong, no, mga brad, no, ah, ap-, aplaya, tubig, tubig, aplaya na po ito.
Bigla pong ano, pa. Paabot. Opo. Opo, lalo po na sa araw, ang lakas ng alon.
Dito po.
Kaya yung ano namin, lilipad yung bubong. Kaya ina na namin, pinaayos.
Oh. Kamusta naman po ang ano, ang gamutan at check-up ng
Hindi po siya naglalakad. Hindi yan, ano, nakakita.
ah, hindi po siya nakapaglakad.
Oh.
Anong problema sa mata niya?
Kasi po nung pinanganak siya seven months, eh umano po yung pagnapaso sa incubator.
Ah, yung naapektuhan yung mata niya sa, sa init, sa incubator.
Opo, kaya, opo, kaya lumuwa yung ano, isang mata.
Dahil seven months pa lang siya.
Opo, yung pinanganak.
Ilan po ang kapatid niya?
Eh, siya lang po.
Mm.
Siya lang mag-isa. Siya lang mag-isa.
Pero ano, kamusta naman? Ah, nakaka, nakaka, pag binabati siya, nakaka-react naman siya.
Opo, magulo nga po yan eh. Lalo na kung busog.
Oo.
Opo, ang gulo.
Mm.
Pares niya, busog yan.
So, ngayon, ibig sabihin, wala siyang gamit na wheelchair.
Wala po, yun lang. Stroller.
Oo, stroller. Pero luma na nga yung stroller niya. Sa ngayon, oo, ah, matagal nang walang wheelchair talaga.
Opo, matagal na po yan.
Kasi unang mahal talaga ang wheelchair po eh.
Opo.
Mahal ang wheelchair.
Po, mahal po.
Pang matanda.
Opo. Hindi po. Ano po yun? Yung may tumulong na.
Oo. Pero dapat kasi, ah, binabagay natin yung wheelchair doon sa gumaga-, gagamit eh. Oh, ngayon po mga brad, no? Ngayon po ay uh, December twenty-four, Pasko. Oh, mamaya ay uh, Noche Buena na. So bukas ay twenty-five, Paskong Pasko bukas. Ang regalo natin kay Sios ay isang bagong wheelchair po, no? Ito po yung bagong wheelchair mula sa Wheels for a Cause na talaga magagamit po ni Sios po. So mamaya, uh, bukas, pwede niyo siyang i-ano, ipasyal, igala. Gamit niyo ang wheelchair.
Dadalhin nga raw po sa simba.
O, dahil yung simbahan. O mamaya pwede na siya magsimba. O, so mga brad, no? Ah, isang pamasko kay Sios na marami kasi talagang humihingi ng tulong sa Wheels for a Cause, mga brad. Pero dahil hindi natin kaya lahat tugunan ang mga pangailangan, ang mga request ng ating mga kababayan na nag may message.
Ito na po yung nanay. Ayan po ang nanay niya.
Ay, opo. No? Sa dami ng humingi ng tulong, talagang hindi natin kaya bigyan lahat ng tulong. So ngayong Pasko, hindi pwedeng wala tayong bibigyan ng tulong. Ang Wheels for a Cause po ay nagpunta rito kay Sios para bigyan ng pamasko. Kailangan meron tayong mabigyan ng pamasko ngayong araw ng Pasko. So isa pong bagong wheelchair para sa kay Sios at sa kanya nanay. Oh, opo, oh. May regalo po kami kay Sios na isang wheelchair.
Thank you po.
Oh. Ah, tama tama, makakapag uh, masasama siya sa simbahan gamit ang wheelchair.
Sino po?
Ah, tungkol kung may kwento tungkol kay Siyos. So, ang sa amin lang po ay ah, talagang sa dami na nagre-request ngayong Pasko, isa po ito si Siyos sa napili namin, no?
Buksan mo kaya.
Isa po ito si Jesus na napili namin bigyan ng regalo ngayong Pasko. So, may bago pong uh, wheelchair na ireregalo ang Wheels for a Cause kay Siyos. Talagang sakto po siya pang bata at saka pang cerebral palsy.
Thank you po sa
O, opo. Ano pong pwede niyong ano, uh, masabi sa mga ibang magulang na may ganitong uh, klaseng uh, karamdaman yung kanyang anak?
masasabi ko lang po na yun, yung habaan yung pasensya, tsaka mahalin po nila ng mabuti.
Wala po kasi ibang talaga mag-aalaga sa kanya kundi talagang magulang nila.
Mm.
So, oh, mga brad, subukan natin, tingnan natin kung kung talagang masasiyahan si Siyos sa kanyang regalo natin sa kanya.
Baka umiyak tayo.
For the family, huh?
Oo. Yes, sir.
Just a little contribution.
Yes, sir. Ito. Ito, sir. Ito.
Ay,
Yan. Opo. Yan. Yan. Yan.
tamang-tama pang bata.
Opo, talagang ano.
Thank you po ng marami.
Yan. Ato yung mga lock, may mga ano ito eh.
Opo.
May mga lock to talagang para kung ano.
Para hindi siya gagalaw.
Happy siya, happy.
Oo. Oo.
Happy. Happy.
Yan. May mga oo. Pwede, oo.
Ah,
A-adjust, a-adjust nyo na lang. Yan.
Wow. Maraming maraming salamat po sa ano, sa pamasko na.
Opo. So, yan. Ah.
<laughs> Pamasko po ninyo.
Makapagsimba na kayo, makapag, makasama na siya, hindi siya buhat-buhat, no?
Talagang pang ano na po, pambatang ano.
Ah. Opo. Ay, may makeup rin po ang Wheels for a Cause.
Wow.
Wow, makeup pa.
Oh, so you get a that
Oh, ayan.
Yes, thank you po.
too?
Wow, binata.
So, siyempre mga brad, no, hindi kompleto ang Pasko pag uh, hindi natin mabibili ng laruan si Siyos. So, kailangan ibili ng laruan, no?
Thank you so much.
So, siyempre, ba, uh, magbibigay ang Wheels for a Cause from Sir Douglas ng kaunting financial na tulong para may pagpunta ni Jesus sa simbahan ay may gusto siyang bilhin. So, kaunting tulong po.
Thank, thank you, sir.
Okay, but Merry Christmas.
So, ma'am, ito po ay ano, no? Uh, sa buong taon ay ito ang pang pang singkwenta, no, mga brad, pang singkwenta na wheelchair na naibigay namin ngayong taon na to. So, huwag kayong mag-alala. Susunod na taon, uh, subukan natin kung hindi man na mahigitan ito ay talagang patuloy tayo magbibigay ng wheelchair sa ating mga kababayan. So, naka singkwenta na po kami. Oh, patuloy po tayo magbibigay hanggang abot sa abot na makakaya ng Wheels for a Cause. Sa tulong po ng Muntinlupa Force Multiplier din.
Salamat po.
Salamat po ng madami.
You might need a pillow or something, right?
Ah.
Pinangunan.
Huh?
Thank you po.
Yan.
Wow.
Yan.
Yeah, maybe a couple.
Natutuwa. Baka naman Ay, kunin mo na yung papel kasi
Sir, maligo.
You have to get maybe some pillows, huh?
parang mapupunit.
Mm.
Small.
Yeah, just so he's more comfortable. And
Meron yan sa liig.
Meron daw siya.
Meron din. Sa liig.
Ah, di ba Sila, gala-gala.
Yan.
All right.
Talaga na. Gala-gala. Ano sa'yo to na? Gala-gala.
And you have to sing good night, love.
So this uh, great uh, to spend the whole Christmas.
Really nice way to spend Christmas.
Uh, so mga Brad, ah, ito lang ito yung isa sa pamamaraan natin makapagbigay ng kasiyahan ngayong Christmas at kahit na Pasko ay patuloy tayong magbibigay ng mga regalo. So isang regalo para kay Sios na mapag mabigay tayo mabigyan natin siya ng wheelchair. So ngayon ay tuwan-tuwa yung kanyang mga kamag-anak, magulang, magagamit nila yung wheelchair sa pagpunta nila kung saan bit-bit nila si Sios. So maraming salamat po sa lahat, lahat ng mga tumutulong, sumusuporta sa Wheels for a Cause, Muntinlupa Force Multiplier, at Ayala Darters, mga uh, nagda-dart natin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat.
Ako ang batang munti, palaging nandito. Sa bawat tawag niyo, tutulong ng buo. Misyon kong mapanatili, kaligtasan niyo lagi. Ayusin ang kalagayan, ano man ang mangyari. Ako ang batang munti, sa serbisyo laging handa.